Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Kumikita na ng doble ang mga magsasaka sa Mamasapano sa Maguindanao del Sur. Yan ang ulat ng isang opisyal ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon dito, nakapagbebenta na ang mga magsasaka ng higit twenty pesos kada kilo ng palay mula sa dating trese pesos kada kilo. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Doble ang kinikita ng mga magsasaka sa bayan ng Mamasapano sa Maguindanao del Sur. Ito ang ulat ng isang opisyal ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M. Ang naturang bayan na dating pinangyayarihan ng kaguluhan, ngayon isa ng lugar kung saan nakakapag-produce na ng bigas. At ayon kay Bangsamoro Transition Authority member Suharto Ambolodto, agad na sinuportahan ng isang maliit na kooperatiba ng mga magsasaka ang Food Security Program ni Pangulong Bongbong Marcos, kung saan doble na ang kinikita ng mga magsasaka sa pagbebenta ng palay o unhusked rice. Dagdag pa ni Ambolodto, nakakapagbenta na ang mga magsasaka ng higit twenty-two pesos kada kilo ng palay mula sa dating trese pesos kada kilo. Dati anya, kumikita lamang ang mga magsasaka sa Mamasapano ng sixty-five thousand pesos kada ektarya. Pero ngayon, nasa halos two hundred fifty thousand pesos na ang kanilang kinikita sa kada ektarya. Ayon pa sa opisyal, ang inisyatibong ito ay suportado ng six hundred first Infantry Brigade at sixth Civil Military Battalion sa ilalim ng Central Mindanao. Samantala, sa ilalim ng Marcos Administration, pinakamalaki ang naani ng Pilipinas na nasa twenty million metric tons ng palay noong twenty twenty-three. Nasa three hundred thousand metric tons naman ng imported rice ang naibawas ng kasalukuyang administrasyon.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inilatag ng National Irrigation Administration ang plano para makamit ang rice sufficiency sa taong twenty twenty-eight. Pero paliwanag ni Engineer Eduardo Eddie Guillen sa D Z R H, para maisakatuparan ng mga nasabing plano, dapat munang makarating sa mga magsasaka mga tulong mula sa pamahalaan sa tamang oras. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Kyle Bulyas.
Pinag-aaralan ngayon ng National Irrigation Administration ang pagpapatupad ng bagong cropping calendar para sa mga magsasaka. Kaugnay ito ng target ng Kagawaran ng Agrikultura na maging rice sufficient ang Pilipinas pagsapit ng taong twenty twenty-eight. Sa paliwanag sa D Z R H ni Engineer Eduardo Eddie Guillen, Administrator ng N I A, dapat magkaroon ng dalawang pagtatanim sa dry season. Kailangan anyang umpisahan ang pagtatanim sa buwan ng Oktubre kung saan aanihin ito sa buwan ng Pebrero. Pagkatapos ay magtatanim ulit para maani naman ito bago pa sumapit ang wet season. Para maisakatuparan ng plano, sinabi ni Guillen na dapat makarating sa mga magsasaka ang mga tulong mula sa pamahalaan sa tamang oras. Paliwanag ni Guillen, maraming assistance na ibinibigay ang gobyerno sa mga magsasaka pero hindi agad ito nakararating sa kanila.
Kung maiparating natin, ang dami ho natin assistance eh. Meron tayong R C E P, meron tayong National Rice Program, uh, meron pa tayong uh, uh, R F F A, ano po? Mm-hmm. Kung maiparating natin ito sa ating mga magsasaka sa tamang oras or bago kami mag-release ng uh, tubig, nasa kanila na itong mga farm assistant, ay sigurado pong maatay nila ito.
Tiniyak naman ni Guillen na posible pa rin ng twenty pesos kada kilo ng bigas basta't matiyak lamang na sapat ang supply nito sa bansa. Kumpiyansa si Guillen na tamang diskarte lamang ang kailangan para makamit ang target ng pamahalaan na hindi na mag-aangkat ng bigas sa Pilipinas sa taong twenty twenty-eight. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinuri naman sa Kamara ang Department of Migrant Workers o D M W matapos nitong mai-release ang labor claims ng mga displaced overseas Filipino workers sa Saudi noong taong twenty fifteen. Ayon sa mga kongresista, trinabaho ng husto ng D M W ang pag-release ng unpaid wages at benefits ng O F W kahit noon pang panahon na nakaupo si yumaong Secretary Toots Ople. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Milky Rigonano.
Umani ng papuri sa Kamara ang Department of Migrant Workers matapos makuha ang initial release ng mga unpaid wages and benefits ng mga overseas Filipino workers na naretrench sa Saudi Arabia noong twenty fifteen. Ayon kay Kabayan Party List Representative Ron Salo, trinabaho ng husto ng D M W kahit noong panahon pa ni yumaong D M W Secretary Toots Ople para makuha ang naturang kompensasyon. Pinasalamatan din ni Salo si Pangulong Bongbong Marcos sa suporta at commitment para sa kapakanan ng mga O F W sa buong mundo. Sabi ni Salo, ang malakas na international at diplomatic relations ni Pangulong Marcos kay Crown Prince Mohammed bin Salman ang dahilan din ng mabilis na proseso kaya nai-release ang pending salaries, wages at end-of-service benefits na maapektadong O F Ws. Naging paksa din ito ng meeting ni Pangulong Marcos kay Crown Prince Salman na magtungo ang Pangulo sa Saudi Arabia noong nakaraang taon. As of February twenty twenty-four, umaabot na sa eight hundred forty-three na tseke o katumbas naman ng six hundred ninety-one point four five million pesos ang nai-release na ng Land Bank na ayon kay Salo ay malaking tulong sa naturang mga O F Ws at kanilang mga pamilya. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Muling bubuksan ng Commission on Election ang voter registration sa Lunes para sa twenty twenty-five elections. Kasabay nito, inilunsad na ng COMELEC ang Register Anywhere program kung saan maaari nang magparehistro ang mga Pilipino sa ilang malls sa bansa. Ang mga detalye tutukan sa report ni Kyle Bulias.
Mag-uumpisa na ang voters registration ng Commission on Elections sa Lunes, a dose ng Pebrero para sa darating na midterm elections sa twenty twenty-five. Sa ilalim ng Register Anywhere program ng COMELEC, maaari nang magparehistro sa ilang mga mall sa Pilipinas. Kasalukuyang mayroong isang daan at pitumpung malls na pumirma ng Memorandum of Agreement sa COMELEC na maaaring puntahan ng mga nais magparehistro. Ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Garcia, bukas ito para sa mga hindi pa nakakapagparehistro, mga gustong mag-transfer ng kanilang rehistro o mga may nais papalitan sa kanilang personal na impormasyon.
Uh, mer- pwede po tayo, meron po tayong tinatawag, Katunying, na Register Anywhere program natin. Yan nga po yung uh, internationally awarded and recognized na programa natin.
Oo. Hmm.
Kinilala po yan worldwide. At uh, ay, una po, pwede po kayong pumunta sa isang mall. Halimbawa, nasa Quezon City, may isang mall dyan na nandyan yung ating R A P na tinatawag.
Mm. Hmm. Opo.
Pwede po kayong dyan uh, magpa, uh, mag-avail ng transfer ng inyong registration.
Opo.
Magpapalipat lang po kayo ng registration. Subalit, Katunying, meron pong requirement yun, hindi basta-basta pwede ikaw ay lipat ka agad.
Opo.
Dapat ay meron kang anim na buwan man lang na pagkakatira doon sa lugar kung saan ka magpapalipat.
Ah, oo. Okey.
At uh, at the same time, kinakailangan magpakita ng isang government-issued I D na ang address ay dyan na sa iyong lilipatan.
Oo.
Para sa mga ngayon pa lamang magpaparehistro, kailangang nasa labing walong taong gulang ang edad. Maaari ka na ring magparehistro ngayon kung ikaw ay labing walong taong gulang na sa araw ng eleksyon sa Mayo twenty twenty-five. Kailangan din ng isang taong paninirahan sa Pilipinas at anim na buwang paninirahan sa lugar kung saan mo nais bumoto. Magdala lamang ng isang government-issued I D. Sa mga mag-aaral, maaaring gamitin ang inyong mga school I D. Ipinagbabawal naman ng COMELEC ang paggamit ng sedula, police clearance at N B I clearance. Hindi na rin tatanggapin ang company-issued I D para sa pagpaparehistro. Bukod sa mga mall, maaari ding magparehistro sa inyong mga local COMELEC office. Mag-uumpisa na ang voters registration sa dose ng Pebrero at matatapos ito sa trenta ng Setyembre.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman para sa mga single dyan sa General Luna Quezon L G U. Dahil mayroong handog na espesyal na pribilehiyo ang lokal na pamahalaan para sa inyo. Bibigyan kasi ang mga single na empleyado ng dalawang araw na stress leave with pay para makapag-enjoy at pahinga sa araw ng mga puso. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
May inihandog na special stress leave with pay ang lokal na pamahalaan ng General Luna sa Quezon Province para sa mga single nilang mga empleyado. Sa isang Executive Order Number zero nine na inilabas ni Municipal Mayor Matt Florido, bibigyan ng lokal na pamahalaan ng kanilang empleyado na single ng two-day special stress leave with pay o di kaya naman ay dalawang araw na double pay sa February fifteen at sixteen. Maaaring mamili sa dalawang opsyon ng mga empleyado kung alin ang nais nila sa mga nasabing pribilehiyo matapos ang araw ng mga puso upang makapag-enjoy ang mga ito ng mahaba-haba. Ayon kay Mayor Florido, Valentine's Day daw ang minsang dahilan ng pagkalungkot ng karamihan, lalo na sa papalapit na araw ng mga puso, kung kaya inihandog ang espesyal na pribilehiyong ito sa mga empleyado. Paglilinaw naman ng alkalde, tulad ng mga nakaraang taon ay hindi gagamit ng pera ng gobyerno ang incentives, kundi mula sa sarili nitong bulsa para sa kanilang mga empleyado.
Kinilala ngayong National Arts Month ang mga tanyag at mahuhusay na Malabueño. Kabilang sa mga pinarangalan ay ang tanyag na manunulat ng award-winning na pelikula sa forty-ninth Metro Manila Film Festival at twenty twenty-four Manila International Film Festival na Firefly. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Edwin Duque.
Kasabay ng pagdiriwang ng National Arts Month ngayong Pebrero, sama-samang kinilala ng mga taga-Malabon ang tagda, ang tanyag at mahusay na Malabenyo sa larangan ng kultura at sining dito sa lungsod ng Malabon. Isa si Augusto Rivera Junior o mas kilala bilang Augie Rivera ay isang Malabenyo umano at ang sumulat ng libro na Ang Hango sa award-winning ng pelikula sa forty-ninth Metro Manila Film Festival at twenty twenty-four Manila International Film Festival o ito yung tawag na Firefly. Si Aure umano ay hinirang na award-winning writer at of a children's book noong nineteen ninety-five kung saan ay kanyang inilathala ang kanyang unang aklat sa pambata na pinamagatang Alamat ng Ampalaya matapos anyang mag-, mapagtanto na ang gulay na ampalaya ay wala umano sa Pilipino folk song na Buhay Bahay Kubo. Mula noon ay patuloy siyang naglathala ng iba't ibang kwentong pambata, kabilang dito ang Selef, ang Lihim ni Lea at isang Harding Papel.
Naging head writer din umano siya ng mga sikat na papalabas sa telebisyon tulad ng Batibot, Art Angel, ang pinaka ang marami pang iba. Isa rin umano siya sa mga founding member ng Kuting, Kwentista ng mga Chikiting, isang grupo ng mga Pilipinong manunulat ng mga kwento pambata sa Pilipinas. Nagkamit din siya ng mataas na pagkilala at parangal gaya ng Carlos Palanca Memorial Award for Literature of Gawad Pambansang Alagad ni Balagtas para sa panitikang pambata ng uh, Union ng mga Manunulat ng Pilipinas. Sa kasalukuyan ay head writer sa ngayon ng programang Aha, Resibo at isa rin sa writer ng Family Feud Philippines. Para sa M B C Network News, ako si R S twenty-three, Edwin Duque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Inilunsad naman sa Quezon City ang Balik Q C Reintegration Fair kasama ang D M W at O W A upang magbigay ng livelihood support para sa mga distressed O F Ws na balik Pinas na, partikular na sa nasabing lungsod. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito.
Kasabay ng pagdiriwang na ikawalumpu't limang founding anniversary ng Quezon City, inilunsad ng Q C Peso Migrant Resource Center ang Balik Q C Reintegration Fair, kaagapay ang Department of Migrant Workers o D M W at Overseas Workers Welfare Administration o O W A. Layo ng programa na magbigay ng livelihood assistance bilang suporta sa mga distressed overseas Filipino workers na bumalik na sa Pilipinas, partikular na sa nasabing lungsod. Nagbigay rin ng financial support ang dalawang kagawaran sa pamamagitan ng mga tseke para sa mga benepisyaryo ng Balik Pinay at Balik Pinas Balik Hanap Buhay Program bilang panimula ng mga O F W sa kanilang pagbabalik. Dinaluhan rin ang nasabing fair ng iba't ibang kumpanya na nagsilbing social partners ng Q C Peso para maisakatuparan ang reintegration program, gaya ng mga bangko, publishing companies, maging ang mga ahensyang nagbahagi ng kaalamang pangnegosyo. Bukod pa sa financial assistance, nagkaroon rin ng seminar tungkol sa financial literacy at demonstration naman ng hand soap making at flower arrangement na maaaring magamit ng mga O F W bilang kanilang hanap buhay.
Tumanggap ng financial assistance mula sa Office of the President ang tatlong probinsya ng Davao na naapektuhan ng matinding pagbaha at pagguho.
Sa ginanap na situation briefing sa Davao City kaugnay sa pagdating ng Pangulong Bongbong Marcos Junior sa rehiyon, nagbigay ng ulat ang iba't ibang local government executives ng iba't ibang probinsya na sakop ng Davao Region na masyadong naapektuhan ng matinding mga pagbaha at mga pagguho.
Kabilang sa mga nagbigay ng update sa Pangulo at sa pangalawang Pangulo ay ang O C D at D S W D kaugnay sa mga tulong na inihatid ng national government sa mga apektadong mamamayan sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Maliban sa mga tulong ayuda ng national government, nagpaabot na rin ng tulong pinansyal ang Pangulong Marcos Junior sa tatlong probinsya ng Davao at ganun din sa Davao City. Worth thirty million pesos ang inilaan para sa Provincial Government of Davao de Oro, twenty million pesos para sa Provincial Government of Davao Occidental, thirty million pesos para sa Provincial Government of Davao Oriental, habang twenty million pesos naman para sa Davao City. Kahapon, labis naman ang tuwa ng mga residente ng Mawab at mainit nilang sinalubong ang pagdating ni Vice President Inday Sara Duterte sa Nuevo Iloco Elementary School, Mawab, Davao de Oro at personal silang kinumusta ng Vice Presidente sa kanilang mga kalagayan. Samantala, kaugnay naman sa nagpapatuloy na search and rescue and retrieval operation sa landslide site sa Barangay Masara, sa pinakahuling report na inilabas ng Maco M D R R M O as of four P M kahapon, umabot na sa labing isang patay ang nahukay, habang uh, mayroong thirty-one pa rin ang na-rescue at sa bilang naman ng missing persons mula sa forty-nine, umakyat na ito sa one hundred ten. Habang nasa one thousand one hundred sixty-six families naman mula sa Barangay Masara ang patuloy na nasa mga evacuation centers sa bayan ng Maco. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Itatampok muli sa Strawberry Festival sa La Trinidad Benguet ang higanteng strawberry cake sa tulong ng mga bakers. Matatandaang noong two thousand four, hinirang sa Guinness World Record para sa biggest strawberry shortcake ang gawa sa nasabing lugar. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Romy Gonzalez.
Puntirya ng lokal na gobyerno ng La Trinidad Benguet ang mas dambuhalang laki ng strawberry cake na itatampok sa nalalapit na Strawberry Festival. Ayon kay Mayor Romeo Salda, gagawa sila ng mas higanteng strawberry cake na higit sa sukat na ginawa nila noong nakalipas na taon. Anya, wala pang pinal na desisyon ng mga bakers na gagawa sa strawberry cake dahil pag-uusapan pa nila na maigi dahil malaking halaga ang kanilang kakailanganin. Sinabi ni Mayor Salda na abot sa isa punto dalawang milyong piso ang nagastos nila noong nakalipas na taon para mabuo ang dambuhalang strawberry cake na libreng ipinamahagi sa publiko. Noong uh, two thousand four, nakamit ng La Trinidad ang uh, kauna-unang World uh, Guinness Record para sa biggest strawberry shortcake. May timbang itong uh, nine thousand six hundred twenty-two point two four kilograms at naisilbi sa mahigit sampung libong katao. Noong uh, twenty nineteen, muling gumawa ang munisipyo ng kawangis o replika ng higanteng strawberry cake na may sukat na one point five meters ang taas, one point eight meters ang lapad, two point five meters ang haba at may bigat na isa punto anim na tonelada at labindalawang libong katao ang nakatikim nito. Noong twenty twenty-three, kambal na higanting strawberry shortcake ang sinilbi ng La Trinidad Municipal Government. Umabot sa labing-anim na libo na hiwa ng cake at isang libo ang ipinamigay ng libre at ibinenta naman ng murang halaga ang karamihan nito para makabawi ang nagastos ng munisipyo. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nananatiling nakikipagsabayan ang mga atletang Pinoy pagdating sa surfing dahil isa na naman nating kababayang Pinoy ang nanalo sa katatapos lang na W S L International Pro. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Wagi ang Pinoy surfer at tubong La Union na si J R Esquivel sa katatapos lang ng World Surf League o W S L Baler International Pro na ginanap sa Sabang Beach, Baler, Aurora. Nakuha ni Esquivel ang kampyonato sa men's longboard category kung saan nakakuha siya ng seventeen point four zero points laban sa kanyang katunggali na si Kai Hamase na isang Hapon na mayroong fifteen point six five points. Ayon kay J R, ito raw ang kanyang pangarap noon at isa itong patunay na nag-i-improve ang mga Filipino athletes sa larangan ng surfing. Matapos ng kompetisyon sa Baler W S L, siya naman ay sasabak sa El Salvador at Mexico surfing competition. Maliban kay Esquivel, nagwagi rin si Daisy Valdez at nakamit ang second place sa Women's W S L Longboard Qualifying Series na mayroong ten point three five points laban kay Natsumi Tawoka ng Japan. Maituturing na nakikipagsabayan ng mga Pinoy sa surfing at nakikilala ang Baler bilang birthplace Philippine surfing dahil sa matataas na alon nito at nananatiling namayagpag at nakipagsabayan ang mga Pinoy mula sa iba't ibang panig ng bansa pagdating sa World Surfing League.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Renewal of vows ni na Heart Evangelista at Chiz Escudero, kumpirmadong isasabay sa kanilang ninth wedding anniversary. At B B Gandanghari, proud na ibinida ang pagiging Student of the Month sa pinasukan nitong film school sa Los Angeles. Ang mga detalye sa balitang yan ihahatid ng ating showbiz angel.
Talagang love is in the air ngayong February para sa aktres at fashion icon na si Heart Evangelista. Si Heart kasi at ang kanyang mister na si Senator Chiz Escudero kumpirmadong magkakaroon ng renewal of vows kasabay ng kanilang ninth wedding anniversary. Pero hindi lang yan dahil isasabay na rin daw dito ang celebration ng birthday ng aktres. Gaganapin ang kanilang renewal of vows sa Balesin kung saan din sila nagpalitan ng matamis na I do noong February fifteen, twenty fifteen. Kamakailan nga lang tila may patikim si Heart sa nalalapit na pagdiriwang. Sa isang I G post nito, hawak ang isang bouquet, may caption na ten more days to go, hashtag cheeseheart, Chapter two. Samantala, sa iba pang balita, proud na ibinida ni B B Gandanghari ang kanyang recent achievement nang magbalik eskwela sa Amerika. Si B B kinilalang Student of the Month sa pinapasukang Los Angeles Film School. Thankful naman ito sa natanggap na recognition. Magunita na Oktubre noong nakaraang taon, unang ibinahagi ni B B Gandanghari sa social media ang kanyang pagpasok sa film school. twenty twenty-two nang maging American citizen na si B B Gandanghari matapos manirahan sa Estados Unidos sa loob ng mahigit isang dekada. That same year, umuwi rin to sa bansa matapos ang pitong taon. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang inilunsad na Reintegration Fair sa Quezon City, kung saan layo na magbigay ng lokal na pamahalaan ng lungsod, katuwang ang D M W at O W A ng financial support o assistance para sa mga distressed O F Ws ng lalawigan na umuwi na sa Pilipinas. Makatutulong ito na magkaroon ng pangkabuhayan ng mga O F Ws para sa kanilang muling pagsisimula dito sa bansa. Sa mga ibinigay na seminar at tulong pinansyal sa mga ito, mas magkakaroon sila ng maayos na pamumuhay maging ang kanilang mga pamilya sa paraan ng pagnenegosyo. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.